O mga lods, good morning Pilipinas. Magandang gabi dito sa lugar ko. So ito naman po tayo, ito yung jumping jump. Hindi ako naka jumping jump nung nakaraan gawa ng umulan. So ngayon gagawin ko na uli kasi magandang panahon. Pero malamig siya, pero okay naman, kaya naman. Tara. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ang hirap mga lods. Ang hirap. Kasi ano, medyo basa. Yan. Sapatos ko na dumihan na. So yun. Ganun lang mga lods. Gawin po nating bisyo ang ehersisyo. So yun. Muli ako si Red. Ugaliin po nating mag-ehersisyo at iwasan naman ni Garillo. So tingnan nyo mga lods, yung mga puno, nalalagas na yung mga dahon. Magpupul na siya, gawa ng magyeyelo na naman yung paligid. Ah, di ba? So magiging sobrang lamig na dito na naman. So ayun, ganun lang. Tuloy-tuloy lang tayo mga lods. Tuloy lang ang ang buhay, ika nga. Tuloy lang. Tuloy lang din ang ehersisyo habang may buhay pa. O, di ba? Kita mo yung paligid, oh. Yung mga kahoy, yung mga puno. Malalagas na, makakalbo lang. Lahat yan.
Pakita ko sa inyo. Ayan. Yan. Lahat yan makakalbo yan. Kita mo nagbabrown na siya. Lahat yan makakalbo, matatanggal kasi magiyelo na. Yan. Pati yan. Unti-unti siya nalalagas. Ayan. Ayan. So malalagas na po lahat yan. At, at parang patay na siya tingnan. So ganun po. Pero siyempre, tuloy pa rin po ang ating laban sa pag-ehersisyo. So muli, maraming marami pong salamat sa inyong walang sawang pag suporta sa reels ko. Mga Lods, ugaliin po natin na gawing bisyo ang ehersisyo. Tandaan, mas mahalaga po ang kalusugan sa kayamanan kasi ang tunay na yaman, yun yung kalusugan ng ating katawan mga Lods. Tandaan po natin yan. Marami pong salamat. Okay, bye.